I, I still insist that she be committed at the Pasay City Jail because Pasay City Jail is just uh, uh, near the Senate. We can always uh, uh, subpoena her or call her attention in case this uh, committee needs her presence here.
Tanungin ko lang si Manang Elvie. Ah, Manang Elvie, yung lahat ng dinaanan mo na paghihirap at pang-abuso, hindi ka, wala kang attempt na lumayas, umalis sa bahay nila?
Nung pong sabi ko po, uuwi na po ako, di po ako payagan. Tapos po tinatakot niya po ako, baka daw di po tanggapin ng pamilya ko.
So, wala, na pinabaya, pinahayaan mo na lang yung, yung kapalaran mo na magtiis dyan sa pang-abuso nila.
Eh, hindi.
Hindi ka na, wala ka nang balak lang lumayas.
Eh, wala, paano po ako makakaalis? Wala po akong pera, hindi po ako sinusweldohan. Tapos po yung cellphone ko, kinuha po nila, kinuha po nila. Hindi po makatawag sa pamilya ko dahil gusto ko na nga po umuwi dahil po sinamsam nila yung cellphone ko.
Yes, yes. Uh, thank you, Mister Chair.
Ready na, ready na.
Salamat, Manang Elvie. Salamat.
Who will annotate for this?
Volume?
Walang volume.
Ah, uh, hindi nakita si Aling Elvie. Si Aling Elvie ba yon? Doon sa mga ano, witness.
Uwi dahil po sinamsam nila yung cellphone ko.
Isang dating garbage collector din ang nakakita sa mga naging pasa noon sa braso ni Nanay Elvie.
Yes, yes. Uh, thank you, Mister Chair.
Sabi ni alias Paul, kinunan niya ng
Salamat, Manang Elvie.
Na.
Who will annotate for this?
larawan si Nanay Elvie matapos sabihin sa kanya ng kasambahay na siya ay minamaltrato.
Bulag.
Hihingi na sana siya ng tulong pero sinundan umano siya ng among lalaki ni Elvie sa munisipyo.
Ah, uh, hindi nakita si Aling Elvie. Si Aling Elvie ba yon?
Lahat eh.
Okay, ang tanong ko po, bakit siya binubugbog ninyo daw po?
Hindi po siya binubugbog dito, wala nagbubugbog sa kanya. Kung may nagbubugbog sa kanya, yung mga kasama niya, nag-aaway-away sila. Then, kasi doon po sila sa area na yon, tapos nakakandado yan.
Mm.
Diyan, hindi ko naman alam kung ano nangyayari sa kanila. Wala nagbugbog sa anak ko, nagkaroon siya ng karelasyon. Hindi na, hindi namin alam, nagkaroon siya ng relasyon na taga Santa Cruz.
Mm.
Ay, yung bata ay twenty years old.
Lalaki?
Lalaki po.
Eh, tomboy sabi niya.
Hindi po tomboy selfie. Babae po. Meron po siya kasama dito. Ipatawag ko po yung mga kasama niya para kayo din mag-interview sa mga kasama niya.
Mm.
Selfie po ay babae. Tapos ganito po. Pag ako nangangayat ka, ano ka ako pinagagawa ninyo? Eh, sobra naman kayo ng pagkain. Kako hindi naman kayo kulang sa pagkain. Kako na
Pero nung dumating po siya dito, hindi naman siya bulag.
Nung dumating po siya dito, hindi po.
Ah.
Ganito po nangyari. Sir ha, di ganito.
So bakit po nabulag?
Ay, nag- nag-away nga po sila ng kanyang, ng, ng boy ko na isa kasi ginamit niya daw yung panipid na mga gamit ng bata. Dahil umuwi yung bata, pag uwi niya, yung kanyang gamit daw po ay sinuot ang mga brief. Pwede niyo rin po interviewin yung bata na nagnanuntok sa kanya.
Pero sa tindi na, nabulag agad lang.
Eh, sunod, sunod, sinuntok niya daw po dito eh.
So hindi niyo pinagamot?
Binigyan po namin ng gamot. Pinagamot namin siya. Binigyan po namin ng gamot.
Ta- ta- ikaw, kayo po yan, nagsalita?
Opo, Your Honor.
Ayun.
Marami kasing kat yan, Your Honor. May mga una pa po yan.
Kailan po yun na itong interview ito?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, kasi may trangkaso ako nung time na yan. Bumangon lang ako kahit nakahiga ako yan.
So yung mga tanong dyan, yung pareho pa rin yung sagot nyo na ang dahilan ng pagkabulag ay yung pananakit ng mga kanyang kasamahan sa trabaho.
Opo, Your Honor.
Sino tong na- naririnig natin kanina, John Paul? Ngayon ko lang narinig ito. Sino yung John Paul? Iba itong nandito, John Patrick. Iba pa yung John Paul.
Iba, hindi po yun, hindi ko po tao yun. May nagkwento lang po sa akin na dyan po lang pangalan na gano'n nga daw po yung background niya. Na
Ah, hindi nyo nakaharap yung John Paul.
naikwento lang po sa akin na gano'n nga daw po yung background niya sa pinanggalingan niya na malikot daw ang kamay. Eh, kinausap ko naman po siya. Nakako. Kasi siya po yung katiwala ko dati eh. Sa tindahan. Nung pasok niya ng twenty nineteen sa akin, siya na po yung tagahawak ng susi ng tindahan namin.
Akala ko tigatinda lang ng gulay. So, pati susi.
Hindi po. Sa gabi po sa kanya ko po iniiwan ang ano ang susi po. Hindi po siya nagatinda ng gulay, Your Honor. Nag
Hindi, kanina sabi nyo, doon kayo sa kalye. Sa kalye, sa may palengke, nung wala pa kayong pwede.
Tiyanggian po, Your Honor, yun ng twenty twenty. Tapos kumbaga patid-hatid lang siya doon ng pagkain sa amin, Your Honor, kasi hindi nga po marunong magkwenta. Tsaka hindi marunong magtinda, kaya hindi ko po pinapatinda, Your Honor.
And yet, hindi marunong magkwenta, ti- pinagtiwala niyo yung susi. Yung susi noon, nag, nagkaroon siya ng access sa pera.
Opo, yung baga sa gabi. Opo, paggabi.
Kasi nawalan ka ng twenty, twelve thousand, sabi mo. So dahil nahawak niya yung, yung susi. So malapit yun sa pinagtataguan mo ng pera, ganun ba?
Hindi, Your Honor. Yung pera po, nawala yun nung nagt- nagtitinda kami sa Tianggian, tapos bukas yung tindahan, pinakuha ko yung bag sa loob ng kwarto namin dahil siya lang ang nakaka, siya, siya na pinapasok ko dun dahil siya po yung nauwi doon sa Tianggian. Dahil malayo po kami, sa barangay sais po kami eh, na nagtsatiyanggi.
Hmm. Tapos may narinig po tayo rito na binigyan nyo ng gamot. Dahil uh, sa mata, anong gamot?
Opo, yung nag-away po sila na eh,
Ano, anong gamot po ang binigay natin? May mga doktor tayo rito kaharap. Mga espesyalista po ito sa mata, ophthalmologist, na an, anong gamot?
hindi, sa sugat lang po, Your Honor, ang binigay kong gamot, yung sa sugat.
An,
Kasi sugat lang po yung nangyari dito niya, Your Honor, eh, sa gilid dito.
oho, anong gamot? Anong gamot nga po?
Ang ano po, yung agwasinada at saka betadine.
Agwa, ah, betadine.
Opo, kasi sugat po yung dito. Yung, hindi po sa mata, Your Honor, sa gilid po ng kanyang muka kaliwa.
Ay, sa mata ho yun ha, betadine. Mas, um, so, mawawala yung, sug, yung dugo, magkaklat. Tama ba yun? Ah,
Dito po yun, Your Honor, o sa gilid lang, hindi naman sa mata niya, eh, dito po.
oo. Doktor Doktor Arle Irene Oloroso.
And this woman, this our resource person, Missus France, have been giving a lot of uh, inconsistent answers coming from, from me. And I believe that this woman, Miss France Ruiz, is the mastermind of everything, of maltreating, of inflicting severe injuries, leading to the total blindness of Aling Elvie. Therefore, Mister Chair, I move that we cite this woman, Missus France Garcia Ruiz, in contempt.
I second the motion, Mister Chair.
There is a there is a motion here coming from uh, Senator Estrada to cite in contempt Miss Missus France Garcia Ruiz, duly seconded by Senator De La Rosa, and under the rules of the Senate, as affirmed.
Maybe, uh, uh, Mister Chair, uh, we better confine him, confine her at the Pasay City Jail, not here in the Senate.
Uh, and under the, if I may continue, Senator Estrada, uh, under the rules of the Senate, as confirmed by the Supreme Court in Balag versus Senate G R two three four six oh eight, July third, twenty eighteen, and other relevant Supreme Court decisions, the committee may, as affirmed likewise, affirming likewise the case of Arnold, cite a resource person in contempt. And, and the Sergeant at Arms may be directed by this committee to detain the person, said person cited for contempt. There is a subsequent motion, unless the first motion is amended by Senator Estrada, to transfer, to detain Missus France Garcia, to the, to commit Missus France Garcia to the Pasay City Jail. The chair would perhaps ask the movant to reconsider the Pasay City detention and instead commit said Missus Garcia to the Senate premises for, for the reason that we will also be needing her immediate presence during next week's hearing, unless Senator Estrada would want to, uh, retract his modification, or, or, or if, uh, Senator De La Rosa would support the
M- Mister
Uh, Mister Chair, if I, if I may,
subsequent motion, amended motion, the, co-, the committee would, uh, decide accordingly.
Mister
Uh, Senator,
Yep.
Mister Chair,
Yep.
Senator Estrada first.
if I may, uh, I will not withdraw my motion. I, I still insist that she be committed at the Pasay City Jail because Pasay City Jail is just uh, uh, near the Senate. We can always uh, uh, subpoena her or call her attention in case this uh, committee needs her presence here.
Mis- Mister Chair, be- be-
Uh, that was the pleasure of Senator De La Rosa.
before you rule the motion of Senator Jinggoy Estrada, may I move for a one-minute suspension, Mister Chair? Para mag-usapan tayong tatlo.
Session is uh, suspended for one minute. There is a pending motion with a modification, not duly seconded. May we know the pleasure of Senator Estrada whether he is amenable to sticking to the original motion or to the modified motion. Uh, Senator Estrada, you have the floor.
Thank you, uh, Mister Chair. Upon consultation with my colleagues, uh, the Chairman, Senator Tolentino, and Senator Bato del Rosa, I withdraw my second motion to commit her to the Pasay City Jail and instead commit her, her here in the Senate uh, jail. Thank you, Mister Chair.
The, the said motion was duly seconded by Senator De La Rosa. Finding no other objections, comments from our other colleagues, the Senate Committee on Justice and Human Rights, after consultations with the members and a closed-door deliberation, hereby approves the said motion of Senator Estrada and a detention order be issued to Missus France Garcia Ruiz for continuously evading the questions propounded by the members of this committee, as well as falsely testifying under direct examination by committee members and consistent with the rules of the Senate, which considers a commitment order issued by a committee as a contempt of the Senate. The Sergeant at Arms is hereby directed to place under detention within the Senate premises said person, Missus France Garcia Ruiz, with visitation rights accorded to his family members as well as counsel, effective today, September nineteenth, twenty twenty-three, given in open session by the Senate Committee on Justice and Human Rights. So ordered. Osa, can you uh, escort Missus Ruiz to the detention facilities of the Philippine Senate?
Any motion to suspend the hearing for today?
Mister Chairman, I move to suspend the hearing uh, for the day.
Without objections on the part of the members of the Committee on Justice and Human Rights, the Senate Committee on Justice and Human Rights Investigation is hereby suspended.